Pinag-combine lang. Ayan. Oh, ayan na. Patubig ulit tayo mga ka-farmer. Ha ha ha. Last gis na naman yan. May huli na kaya si Papa Yam? Wala pa. Oh. Huh, ayan mga ka-farmer, grabe. Huh, merienda namin, bagoong at ano, mangga, napakaanghang na sili. Ayan, magandang buhay. Isingit ko lang po ito. Gumagawa si Papa Yam ng bubo. Anong tawag dito, Papa Yam? Screen o bubo? Bubo ito, di ba?
Hmm, ewan, ewan ko, screen ng ano sa amin <laughs> dahil screen nga.
Bubo trap. Ayun, oh. Para mabilis ng paghuli ng tilapia.
Hmm, kaya magugulay tayo. Salok-salok lang kaysa namimingwit.
Ah. Oo nga, no? Lalaglag na lang yan. Ito kasing luma, mahinang screen ito. May dalawa kasing klaseng screen.
Oo.
Ayan, oh.
Manipis, manipis yan.
Ito manipis, sobrang nipis ito. Ayan, mas makapal. Mas magtatagal to, ano, Papa Yam, ano?
Hmm.
Pero ito marami na po itong uh, kulimbat na tilapia. Ayan, galing pa palang Guagua ito.
Hmm, si Junjun kumuha niyan.
Hmm. Ito, mas maganda ng screen ito. Tingnan natin kung paano niya lalagyan ng uh, hito. Hindi papasok dito, no? Kaya
Hindi.
tilapia lang talaga. Yung manipis na ano. Tingnan natin kung paano ang diskarte.
Bihira lang matsambahan yung ito rito. Pagka halimbawa hinarang mo sa ano mismo.
Dati daw sa Guagua, dun sa lugar ni Papa Yam, bawat pamilya may ganito. <laughs> Kasi pag nagbabaha, pag nagbabaha po, eh, ano ka, lamang ka na.
Oo.
Dahil sigurado, umapaw yung fish pond, maraming tilapia.
May gamit ka na.
Hmm. Dati daw may ano lang si Papa Yam, kulambo. Baliktad. Doon na nilalagay na Papa Yam.
Oo.
Magkano ang bentahan nun?
So, nasa ano lang, thirty lang ata. Oo.
Buhay pa yon.
Oo.
Ah, tu
Wala nang ano yun, wala nang pili-pili nun.
di tubo din pala yung mga bumibili, no?
Oo. forty, ganyan, isang kilo.
Tapos dadalhin nila sa ibang lugar naman, nilalako, ano?
Oo, sa mataas na
Hmm. Pinag ano niya lang pala. Pinag-combine lang. Ayan. Ilan ang end? Ah, ito. Ito, oh. Tingnan niyo. Mahina nga ito. Hmm. Magkabilaan.
Tapos may pain sa loob yan, ano papayam? O kahit wala na.
Mas maganda pag may pain. Pero doon, pag uh, ano ron, wala mang pain. Igigilid mo lang sa naanuan ng agos.
Papasok na sila.
Mm-hmm.
Yan oh. Ah, kimarites tayo sa almusal. Si Eso nga nagluto. <laughs> Yaman nata.
Pati na naman sili sigurado yan, no?
Parang gusto kong makikain ah.
Sukang, sukang ano kuya, may bagoong.
Ah, eto.
Dinagdagan na naman sili kanina, no?
Yung ano Nick, mayroon palang triple fourteen dyan. May ba tayo? Abunuhan natin yung mga ano. Gambulin mo yung mga papaya dito.
Yung ano kuya. Oo.
Tapos lagyan mo ng... Kung saan yung dahon, mag, doon ka maglalagay ng abono.
Oo. Mag-ukay ako kuya. Ano?
Pero anuhin mo muna, ganunin mo muna sa paligid, gambulin mo na muna.
Gagambulin muna.
Kaya-kaya natin magtanim ng papaya dito? Kaya lang, kailangan diligin mo.
Pwede naman kuya.
Ikaw na lang ang maging veggie man siguro.
Oh, sige.
Ne?
Oh.
Huwag na nating asahan si former veggie man. <laughs> Sayang kasi yung oras eh. Kung tatanim tayong tag-ulan, wala mang... Nakakasurvive naman sa tag-ulan yung papaya dito dahil pagka umuulan, yung tubig, hindi siya babad.
Hindi.
Nasa taron eh.
Nasa taas ko eh.
Oo, nasa taas. So pwede tayo magtanim dito ng ano. Kaya lang, ang ano nun eh, kuhukay ka ng siguro ganito kalaki.
Oh.
Tapos ang lalim eh, ganyan. Tapos i yun natin itatanim para maganda yung ano niya.
Ah, yung uh, tayo niya kuya.
Oo. Hindi ano, hindi matitigasan yung lupa. Makagalaw ka agad yung ugat. Sino pang wala? Si Dex. Nel, Nel, wala pa?
Eh, pinagsunog ko na nga kaya yung damo niya.
Parang masarap makikain. Kaya lang mag-oatmeal na lang muna ako at uh, humilab yung tiyan ko. Ginising ako alas tres ng umaga. Doon sa siling yon.
Kuya, pinayakap mo yan eh.
Mainit masyado sa ano.
Parang manyaman ng mas lamig iba.
Pero may sili na naman to, Carolina. May Carolina ito? Ha?
Meron po, meron.
Wow, ito na naman Carolina oh. Ito oh, Carolina oh. Almusal. Yan, ah, uh, inatasan ko si Nikki na maggambol muna ng papaya. Kasi sayang po ang panahon, ako po ay nanghihinayang. Kaya lang nga, yun nga, kailangan po natin talaga ng isang tututok doon. Kasi sa init po ngayon, mga farmer, ay hindi talaga makakasurvive. Buti nga ito nadidilig eh. Kaya lang kulang naman ito sa, sa pataba. Kailangan sabi ko gambulin. Ayan oh. Magambol talaga itong paligid niya.
Medyo nagkulot-kulot na nga, pero recover yan. Hahabol po yan. Kailangan lang ng fertilizer at uh, ito sinasabi ko, tingnan nyo. Nakita nyo, hindi dahil sa hangin yan mga farmer. Naghahanap yan ng araw. Naliliman kasi. Pero bubunga din yan. Bubunga po yan. Kahit ano na, Nick, ang gamitin mo, pwede din yung bara. Para medyo mas malalim-lalim. Ganunin, ganunin mo lang. Baka mahirapan ka dyan eh. Ma mahina yung ano. Oh, pwede rin naman. Oo. Tapos dito na yung abono niya, no?
Dito ko eh.
Oo. Akala ko.
Ah, pinasok ata sa ano eh.
Ha?
Pinasok sa bodega no eh.
Yung, oh, nandun, nandun sa bodega.
Yung abono. Ah, kukuha na lang.
Triple fourteen, no? Yung, yung pill post.
Kukuha na lang ako eh. Dadagdagan ko na lang kukuha din si Rambo.
Mm, oo nga. Di, ilabas mo na kaya yon.
Ah, sige kuya.
Kalahating ano lang naman yun eh. Amihan, mga farmer, malakas-lakas. Pinangangambahan ko yung palay. Baka naman ay magdapa. Yun po ang problema sa sabog tanim. Para nakapatong lang ang palay. Hindi talaga kagaya nung nakatanim, eh, kahit medyo mahangin, hindi basta-basta dadapa. Yun ang disadvantage. Ang advantage naman ay maaga ka makakapag-harvest. Dahil, uh, yun nga, dahil uh, sabog tanim, mas mabilis po ang harvest time. Sabi ko sayang yung mga hito dito dahil uh, kung maililipat, mabilis pong lalaki. Sayang eh. Marami pang hito dyan eh. Meron pa pong hito dyan. Gusto kaya yung mga manok natin. Hindi ako nakaakyat kahapon. Yung bibi ka, magandang ihiwalay yung bibi ah. <laughs> Uy, how are you? Huwag daw hahawakan. Sabi sa Bicol, baka mapayog. Pero hindi na lumaki eh. Supposed to be mabilis po yan. Parang medyo ano na, medyo bothered na siya. Nga si Rambo nag ano na, nag uh, gambol na din ang kanyang mga talong-talong dito. Lechon natin bukas, dire-diretso na hanggang linggo. Medyo marami-marami.
Saturday, ah, sun, ah, bukas Friday tatlo. Tapos Saturday, yan may ano, may si ano, happy birthday pala kay ano, mami ni ano, mamaya shout out natin. Mami ni Kafarmer Alex Magat. Yan, may order po siya sa February three na lechon. Malaki. Ayan. Na ano mo na to, Bo?
Ay, spray ko kuya. Doon pa lang.
Parang nag-uumpisa yung ano eh. White flies. Sensitive din pala ang balat nito, ano?
Oo kuya, pag mga ganyan na.
Oo. Gumanda na, oh. Arangkada na. Na, nag-i-spray si Rambo. Tapos ko lang magpakain, naglinis ng mga ipot. Huh. Lipin natin yung palay mamaya na naman. Nasa ilalim ang kalaban eh.
Sana. Bakugo. Yung bango eh.
Diyan mango na pala dito, oh. Sarap ng biyakin. Gusto mo ng bagoong? May linuto si Papa Yam doon eh. Sarap pa naman. Linagyan nila ng napakangang na sili. Umilob yung tiyan ko nung madaling araw. Si Dexter mahilig sa ano? Malaki na ng dahon, no? Ano na yan? Dire-diretso na yan. Anuhin na lang natin sa abono yan, mga farmer. Dilig-dilig ng uh, abono. Meron pa pala akong isang sachet na amo doon. Subukan ko kaya. Ihalo lang naman sa tubig yun eh. Tapos ipangdidilig. Kaya pwede mo namang spray. Gawin mong foliar. Parang Atovi din. Gahanap ako ng Atovi. Wala na pala. Kailangan naming unahin ng mabilisan. Pag lumipat dito, kulungan ng manok. Kasi marami po tayong manok. Kailangan ng mapag-separate talaga yung mga alaga. Para uh, ano na, para makaluwag-luwag na po dito. Buti nga nabawasan na, nagkatay ng, hindi ko alam kung ano makinatay ni Rambo. Yung mga ganito, alanganin pa kasi. Sayang naman yung mga parawakan. Hmm. Ah, dito pa pala yung pilay. Hindi pa nakakatay. Ayun oh. Yan yung mga lolo nila. Lolo tatay, mga ka-farmer.
Ha, balikan natin. Gusto kong pasadahan yung ano. <laughs> Yung <laughs> palay, kinakabahan ako eh. Pero hindi naman siguro maglalakas yung ano, yung hangin. Wag lang yung talagang medyo ano kasi, medyo tinitingnan ko medyo mabigat yung ano, yung palay. Lalo na po ngayon, medyo siyempre nagka, nagkakalaman na, mas bumibigat siya. So ang tendency, mabilis pong idapa talaga. Tapos medyo ano pa, manipis yata yung sabog namin. Isa pa sa pinangangambahan ko yan. Baka konti din lang ang anihin kasi baka yung sixty kilos ay hindi sumapat. Tingnan na lang natin. Ngayon, bala ko hybrid uli next cropping. Tapos gawin na natin eighty kilos. From uh, sixty, gawin natin eighty. Kaya lang, ang abono noon, lahat magdadagdag ka. Siyempre, di ba? Ito na pala yung bubo trap. Tapos na po ito, Papa Yam. Ang bubo trap na uh, kanyang uh, inassemble, mga ka-farmer. Ayan o, isang araw pa lang ito kaya tinuloy na lang natin. Dito kukuhanin yung isda. Talaga naman, oh. Tingkay, eh. Dito kukunin. Para nga daw mas mabilis nang humuli. Hindi na mamimingwit pa. Ayan oh, galing oh. Itong asong ito, ay sinong gusto ng asong mapangdila? Sa inyo na po. Ayun. Dito kasi, once na pumasok ang isda dyan, hindi na po makakalabas gawa ng, ayan oh, nakakontra ito. Sasaktan sila. Ang tendency, once na pumasok na ganon, didiretso siya para hindi siya masaktan. Didiretso na siya, pasok na siya. Pasok siya sa, sa balde. Sabi nga ni Romel, pasok sa balde. Ganon yun. So, luluwag-luwagan lang ng kaunti ito para uh, makapasok ang fish. Yan. So, finished product na pala ito ha. Ngayon, pwede kayo maglagay ng pain. Alam ko pwedeng maglagay ng pain eh. Hmm, susubukan nga ni Papa yan mamaya kung pwede nang uh, ano, makakahuli. Dito nga lang ang pasok niya. So, depende sa laki ng isda ang huliin mo. Kung malalaki, ay medyo bubuksan mo ng kaunti siguro. Bubuksan mo ng kaunti. Pero matibay po itong screen na kinuha ni Papa Yam. Ang screen na ito ay mas matibay kaysa doon sa luma niya sa Guagua. Pero marami daw pong nahuli yon kasi galing pa ng Guagua yon. Way back nung mga binabaha pa po doon mga farmer. Kasi tinaasan na din yung ano. Pero nung nakilala ko si Bebe, luma pa yung bahay nila, yun.
Na kahit sa loob ng bahay, naglalagay si Papayam ng kulambo daw. Doon niya lang iniipon. Inverted kulambo, doon niya iniipon. Tapos yung trap niya, doon lang sa bahay. <laughs> Dami tilapia. <laughs> Ganun po ang buhay sa Guagua noon. Sabi ni Bebe, masaya daw pagka ganyan nagbabaha. Talagang hindi kompleto ang taon pagka walang baha. Hmm. Yan, mamaya chicken natin yung palay. Ang ganda mga ka-farmer. Naka ano na, nakayuko na po yung palay natin. So doon na tayo mag-e-ending mamaya. Tapos silipin natin, akyat po muna tayo uli sa taas. Hmm. Si Nikki, silipin natin si Nikki kasi wala akong mapatrabaho sa kanya. Sabi ko nga, ano Nick, ah, uh, na lang muna veggie man ka ako. Pero gusto ko sana makapagtanim po tayo ng papaya dito. Pero kahit isang araw lang, isang tabo lang ang maidilig mo ng maayos, makakasurvive po ang papaya. Makakalaki. So, maalagaan ng fungicide, spray ng fungicide, tapos fertilizer. Yun lang naman ang kailangan niyan. Tender love and care. Kaya lang pag wala po talaga, busy, syempre, yun lang. Hindi talaga gaganda yung papaya. Ay, ayan oh, balikan natin itong ginagawa ni Nikki. Alam ko na kung anong nakalimutan ko. Feeds ni Chuchay, mga farmer. Ayun. Nakalimutan ko. Isip ako ng isip. Talagang hindi ko nga maaalala. So, ayan oh. Oh, ayan. Kailangan lang talaga ng dilig. Ito, kailangan ng fungicide. Oh. Ah, okay. Kumulot ito mga ka-farmer kasi baka naaamoy niya yung in-spray dito sa ano, nag uh, ano pala sila dito. Nag ano nga pala, nagpamatay damo, no.
Oo, kuya.
Naamoy siguro ng papaya, no. Kaya nagkulot. Yun po.
Yung iba na ano na yun.
Ayun ang kalaban ng papaya talaga eh.
Yung iba kuya, nag-ano na.
Kaka-recover naman yan. Ay, diligan ni Nicky Boy. May fertilizer na to?
Oo, kuya.
Ayan na.
Yun ang umaga, na,
Ayun. Triple fourteen pinalagay natin dyan. Tapos naglinis na rin siya dito. Ayan o. Yung mga natuyong yan, pwede natin gamitin sa kalapati yan mga ka-farmer. Gugupit-gupitin ko. Ilalagay ko sa isang lagayan doon sa corner. Kukunin ng kalapate para sila na ang gumawa ng pugad nila. <laughs> Di ba? Ganda rin yan.
Yan, maglinis siya dito. Yung mga nyog natin dito, hindi ganun kaganda. Gawa ng may kalaban sa sustansya, mahogany. Hindi kagaya doon, mabilis pong lumaki yung mga nyog. That was twenty, twenty twenty-four na ngayon, ano? Parang kailan lang ang tinanim ni Rambo yan eh. Parang kailan lang. Ang bilis ng panahon mga farmer. Chichi nga. Ah, tinitingnan ko na ko. Lapit pa lang hindi ko na makarga-karga. Kaya ngayon kinakarga-karga ko sa gabi. Niyayakap-yakap ko matulog. Kasi syempre pagka mano na yan, magsasarili na ng kwarto, di ba? So ayun po, i-enjoy na lang natin. Ganon din si Rowan. Bilis ng panahon. Lalagay tayo ng uh, tubig dito na may prevention. Pero so far mukhang okay naman na. Yung ginagamot ko doon ay galing na mga ka-farmer. Magaling yung Mycosin ha. Hindi naman siguro peste kasi kung peste patay na yun. Talagang medyo ngayong ano, amihan ay may mga tinatama-tamaan. Buti na lang si ka-farmer Randy ay mabilis. Ito, pinalimliman ko na muna sa kanila. Tingnan natin kung what lies ahead. Ayan na oh, mga itlog. Bago ba? Wala na nilililim. Kailangan malimliman ninyo yan ha. Hindi ko na kayo pinakikialaman dyan. Ang maganda, inom sila mga ka-farmer. Yan oh. So yung prevention natin ay nakukuha nila dahil iniinom talaga nila. Hmm. Sana tuloy-tuloy naman. Sobra kasing dami na. Kaya sabi ko nga, yung, yung ano pa na andoon pa, hindi namin ma maibaba-baba dito dahil medyo magsisiksika na naman. Uy, ayan mga ka-farmer, silip na naman tayo. Nakayuko na yung ating palay. Nako, lapit-lapit na tayo. Three weeks to one month siguro. Oh, nagpaano na nga si Tatay Bong, oh, nagpatuyo na po ng ano. Nagpatanggal na siya ng tubig. Oh, nagano na siya ng tubig. Medyo pumupula-pula na yung iba. Oy, may laman ba? Ang nakakatakot ay walang laman. Malagatas pa lang mga farmer. Uy, may, may ano, pugad oh. Aba, may nangitlog pa. Ayan, sana naman ay may laman. Kasi kung hindi, yari tayo.
Wala pa. Baka nahuli yung top dress natin dito ah. Sana naman po ay hindi. So itong mga katabi natin, mauuna ito. Plus yung mga naandun, takita nyo oh, medyo nagdidilaw na yung, yung kabila. Mas mauuna po yan. Dahil tayo ay hybrid, medyo siguro po ay mas mahaba yung kanyang ano, no? Kanyang maturity. Pero pare-parehas lang naman kami, halos sabay po kami, isang araw lang ang lamang ng kabila. Ito, nauna ito dito, pero tingnan nyo naman, mukhang mauna pong magpa-harvest ito si Ramil. Ayan. So kalalabas lang ng kakayuko lang po nito. Kumbaga ay nag-uumpisa pa lang po yung, yung dito. Yung dito wala pang laman yan mga farmer, medyo hahabol pa. Next week bisitahin uli natin. Hopefully ay uh, <laughs> makarami mga farmer yan. Excited na ako. Pagka medyo mahina pa mga farmer ang ani at maganda naman, yun nga sabi ko, dadagdag tayo. Pero nagpa-reserve na ako, no matter what, eighty, eighty kilos na po yung aking pina-reserve na uh, punla. Hybrid uli. Kaya lang five three four na naman. Wala daw pong nine three seven na ibinigay sa kanila doon sa Nueva Ecija. Kaya five three four tayo. So ayun, five three four. Hopefully ay halos parehas din lang naman. Grabe mga motor dito, no? Nakakabingi. Ewan ko ba, mga gustong gusto nila yung maingay na motor. Ayan, mga ka-farmer. So, yan lang po ang vlog natin ngayon. Hindi ko alam kung susubukan ni Papa M yung kanyang bubo trap. Hmm. Yan, balikan na lang natin yung bubo trap. Ang pinakita ko lang kasi, ayan, oh, nag, ano na, yumuyuko na yung palay. Yumuko daw, maraming laman. Yun ang sabi nila. Matimbog. <laughs> Tama pala, oh, sasampulan na pala ni Papa Yam. Matibay ito. Maraming mapipili. <laughs> Marami. Marami. Marami ang madadali dito. Bukas ng hango niyan, no, Papa Yam? O mamaya, tingnan natin. Baka may sumabit na kaagad.
Ah, hindi pwedeng ano pala't masisira yung ano, dapat talaga.
Dapat may patigas yung ano.
Oo. Kasi hindi siya pwedeng dito mo lang isabit, baka masira lang ano.
Hmm, pagka medyo mabigat yung nakuha niya.
Kailangan medyo malapad yung mabigat. Ha? Oo. Ay, oo, oo. Mataas na naman tubig. Kanina kasi nagkuryente sila, bumaba na naman eh. Punuin mo muna ano. Alas diyes medya ko pinatayan eh. Hindi malamang-lamangan yung yung nakaus nakausling kahoy, yun ang lagi kong sinisilip eh. Hindi mataasan eh. Pero mas marami ang pumasok kahapon. Sa ngayon medyo hindi naman bumaba ng gaano. Siguro mga ganyan. Ano talaga. Ayan na. Ah, oo nga. Dapat medyo maluwag naman ng konti na papayam.
Pwede na. Hmm, baka maka, baka makachamba ng ito.
Bubuka mo talaga. Ay, malabo yan. Pero once nakapasok ang ulo, hindi na siya makakabalik.
Hmm.
Papasok talaga siya. Matutusok siya eh. Malakas ah. Ma, ano siya, ma... Ayan. <laughs> Ah, sosyal. <laughs> Di pa pala pandesal kilob.
Ma
Aro. Ah.
baka matukso yung ito.
Awan eh. Oh, ayan. May pandesal. Maraming papasok dyan. Pagka nagpatubig. Ano? Maraming papasok. Hoy! Baka hinihintay nyo pang dilim ah.
Junjun eh. Si Junjun yun eh. Kaya iwan na nga lang nga niya. Bandagay niya yata malalam na eh.
Hmm. Oh, wow.
Tumulong pa kung
Ano kasi ito, Papayam? Ito po yung part na to, yung nahukayan yan. Kaya medyo malalim na po doon eh.
Puta, malalam niya ka rin.
Oh, ganyan. Pwede na yan. Tinang kaya kanyan. Lungob. Yan oh. Yung atin maya maya.
Matigas yung ano kasi mahirap po yan.
Screen.
Hmm, dapat four door sana para pispan naman to eh. <laughs> Ayan o. Ano yun na.
Oh, ayan na. Patubig ulit tayo mga ka-farmer. Ha ha ha. Last gis na naman yan. May huli na kaya si Papa Yam? Wala pa. Oh, mahina.
Kasi daw, matigas lang talaga yung ano, pero malamang baguhin niya rin yan pag mahina ang huli. Kasi ito, tingnan nyo, apat po yung ano, pasukan, tapatan. Ayun, dalawa lang linagay niya. Talagang mahirap nga naman. Tsambahan ang uh, papasok. Pero may papasok, may pasok. Fish pan dito eh. <laughs> Sabi niya, sabi niya nga, fish pan naman. Ipapasok yan. Hmm. Kahapon, ginabi silang mamingwit. Ang oras na silang ano, umalis, mga mag seven thirty. Mukhang walang pumapasok mga farmer. Ayan. Tingin-tingin ulit tayo. Mukhang kailangan mo pa rin papaya maglagay ng ano ah. Na apat.
Oo.
Wala na. Wala pumapasok.
Meron ko.
Na?
Meron na.
Ah, mayroon na. Ayun naman pala eh. Meron na daw. Tiningnan niyo ba?
Hindi po. Ano ko? Ano?
Ha?
Mga itim yung ano.
Wala. Baka meron na nga din. Bukas makikita natin. Sana mapalubog natin yung sungki na yun, no? Hmm. Ayan mga ka-farmer, maraming maraming salamat. Tapos na naman tayo. At teka, may babatiin pala tayo. Ayan, gusto kong batiin pala ng happy happy birthday si Lola. Lola Saring Magat. Nanay po ni ka-farmer Alex Magat. May order po siyang lechon para sa Saturday. So ayan, maraming marami pong salamat ka-farmer. At may tip din siyang one thousand sa mga lechonero. Ayan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.